Masbate Ticao Burias, good morning naman mga amigo. Ito, pababa na tayo ng Baguio City at siyempre ang ganda ng view dito, mga lodi. Ayan oh. Wow, talagang mapapawaw ka talaga. At nga pala, hindi pa sana ako bababa ng Baguio City, mga idol. Kasi nga magagala pa tayo dito at marami pa tayong pupuntahan. Kaya lang, ang problema, merong kalamidad na darating, mga lodi. Ito nga, yung super typhoon daw na si Pepito. Ayan. At ito nga, sabi ko nga sa inyo na maganda gumala dito pag mainit at walang bagyo. Pero pag ganyan, mga lodi, na merong kalamidad na darating dito, agoy, Rodi, bumaba ka na. Bumaba ka na ng Baguio, mga idol, kasi nga, sabi ko nga sa inyo, maganda dito gumala pag mainit, pero pag maulan, nako, masisira ang buhay nyo. Ayan. Kasi madalas mag-landslide dito, mga idol, pag maulan, lalo na ngayon, may super typhoon daw yung papasok, kaya naisip ko na bumaba na ng Baguio. No, kasi delikado, maraming kalsada dito ang nagla-landslide, maraming kabundukan na nagla-landslide at tinatabunan yung kalsada dito, mga amigo. At kung naalala nyo, mga amigo, yung bagyong Yolanda, andito ako noon, dito sa Baguio City, mga idol. At pagkatapos nun, mga lodi, umikot kami dito sa lugar. Maraming natabunan na bahay, maraming bahay na gumulong, maraming barangay na talagang bumigay yung lupa nila at marami ding school na natabunan. At syempre yung mga kalsada rin. Ayan, marami talagang natabunan dito. Kaya eto nga, sabi ko nga, bumaba na ako kasi baka matrap pa ako dito, mga idol, at mahirapan tayo bumaba. Nagulat kasi ako, mga idol, nanood kasi ako sa balita at sabi ng PAGASA, may paparating daw na super typhoon at binabantayan daw nila. Ang problema, puro lang naman bantay yung PAGASA. Dapat pag nakita nila, hulihin nila agad. Ano, para hindi na makapasok. Yan dapat ang gawin ng PAGASA, hindi yung puro bantay lang. Agoy, maluya man gali ini na mga PAGASA, mga rodi. Maay pa nga yung mga taga Masbate kay mga matitibay. Dapat ang mga taga Masbate na lang ang magbantay, ano, mga idol, kay para madakop gayod na, masulod pa lang, rikupo na dayon. Kung puro ta la na pagparabantayan, waran mangyayari sina, dapat dakupon tag ikulong. Oh, di ba? Tama man baya, mga idol? Oh, sige, diretso kita. Shoutout gali anay sa aton mga amigo na mga kapwa Masbateño at syempre yung mga sumuporta kay Dodski Motovlog. Mega, mega shoutout at sa mga kaibigan natin. Shoutout na rin at kung gusto mo pala masubaybayan, mga amigo, yung ating mga travel, mga vlog ni Dodski Motovlog, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. At syempre, shoutout sa Bag-angan Group, Parokya ni Sunny, at syempre sa Team Squadron. Mega, mega shoutout sa inyo. At kung gusto mo pa shoutout, amigo, comment ka lang dyan sa baba para sa next vlog, isha-shoutout kita, ano? At ito na, tuloy-tuloy pa rin yung ating travel, tuloy-tuloy yung ating gala.
Ayan, so enjoy enjoy na lang muna tayo, mga idol, sa view na ating matatanaw. At kailan ko naman kaya makikita ang ganda ng Baguio City. At ito, mga idol, nag-stop over muna tayo. Ayan. Bibili muna tayo ng pasalubong sa aton mga kababayang Masbateño. Hain ang gusto mo kay para mai-deliver ko.